Na lang busy, te.
Tigre.
Ano?
Tigre.
Ano, tigre? Di ko maintindihan. Tagalog kasi ka. Paano ko malaman niya mga sinasabi mo?
Sa Uncle Oscar magulian pod bon.
Te. Ano yun? Te, lagi ka busy sa cellphone, te. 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 Oh, si ate, pabingi-bingi na lang si ate, oh. Oh. Uy, ate.
Balik ka nga dapat sa mo di sa badya.
Tadi. Ano yun? Hindi ko maintindihan yan.
Bot.
Anong ambot? Na. Siya, nagsalita siya. Hindi ko naman naintindihan. Sabi niya, ambot daw. <laughs> Ano ibig sabihin ng ambot, te?
Kaligo na te.
Te.
Unsa naman katiwa mo kay ligo te?
Te, anong ibig sabihin ng ambot?
Maligo ba?
Te. Ate.
Ah, yaw ba?
Anong ayaw ba?
Ano ka man?
Anong sumo? Magtagalog kasi ka, di ko maintindihan eh. Tagalog, Tagalog ako ngayon eh. Ano ka ba? Uy, busy ka talaga lagi, te. Te. Hmm? Binibidyo na naman niya ako, oh. Oh, gumaganti pa, oh.
Hmm. Pwede.